Rodriguez, number 56.
Magandang gabi sa ating lahat. Bago ko po ibigay ang aking mensahe sa ating ginagawang miting de avance, let me take this opportunity na pasalamatan kayong lahat. 2 araw mula ngayon ay tapos na ang kampanya. Kukunin ko ang pagkakataong ito, pasalamatan kayong lahat. Isang karangalang mangampanya kasama kayo. Isang malaking karangalan na ipaglaban kayo, mga mahal kong Pilipino. Isang malaking karangalan na ipaglaban ang kalayaan at soberanya ng ating bansa. At ngayong gabi, tanggapin ninyo ang aking taos-pusong pasasalamat, Luzon, Visayas, Mindanao, at sa lahat ng Pilipino saan mang panig ng mundo. Ang ating pong bansa ay nakaharap sa maling direksyon. Maling direksyon ang tinatahak ng kasalukuyang administrasyon. At hindi natin maaasahan na tayo'y mapupunta at makakarating sa ating destinasyon kung mali ang ating tinatahak na landas. Isinuko ang ating soberanya. Nasaksihan natin lahat, pati ang mga kasamahan nating magigiting na miyembro ng pambansang pulisya na naririto ngayong gabi. Nakita natin kung paano pinagkanulo ang kapwa natin Pilipino at ginawang mistulang handog sa kamay na naglalaway na banyaga dyan sa ICC. Nanganganib ang ating demokrasya. Ibinoto, ipinahiram ng sagradong mandato at boto ng 32 milyong Pilipino. Subalit kasalukuyang pinagtatangkaang nakawin ng iilang elitistang kongresista ang posisyon ng pangalawang Pangulo. Papayag ba kayo niyan? Si Vice President Inday Sara Duterte binigyan ng 59% approval rating ng mamamayang Pilipino. Hindi lamang natitigil dyan, 61% ang nagsabi sila'y tiwala at panatag sa pamumuno ni Vice President Inday Sara Duterte. Kinakailangan natin siyang proteksyonan. Kinakailangan natin siyang ipagtanggol. Kanya nakikiusap po ako sa inyong lahat. Ihatid natin sa Senado ang buong Duterte! Duterte!
Duterte! At ganun din ho, mali ang direksyong tinatahak ng kasalukuyang administrasyon. Last year, kinuha ang 60 billion pesos ng PhilHealth. Ngayong taon, binigyan ng zero funding ang PhilHealth. Ito ay sa kabila na nalalaman nila na karamihan sa ating mga Pilipino, kasama kayo, kasama ako, karamihan sa atin, we are just one hospital bill away from poverty. Binigyan mo pa ng zero funding ang PhilHealth. Nasaan ang puso ng administrasyong ito? Kaya hinihingi ko po ang inyong tulong sa pagsasara ng ating kampanya ngayong gabi sa ating meeting de avance. Tulungan po ninyo ang buong Duterte. At ako naman po ang inyong lingkod, malayang nagpasuri, nagpakilala, nagpakilatis, nagpatimbang sa inyo. At kung sakasakali sa ginamit ninyong panukat at panimbang, ako ay pasado, sana ho ay mapahiram ninyo ako ng inyong sagradong tiwala, sagradong mandato at sagradong boto bilang senador ninyo pagdating ng May 12, 2025. Muli ho, sa aking pagsasara, tanggapin po muli ninyo, from the bottom of my heart, maraming salamat, maraming salamat, maraming salamat. Isang karangalan na ipaglaban kayo, isang karangalan mangampanya kasama kayo, isang karangalan manindigan para sa Pilipinas at para sa Pilipino, at higit sa lahat, sa aking mga kasama dito sa Duterte sa PDP. Salamat, brothers. Isang karangalan na tayo nagsama-sama ngayong halalan at dalhin ninyo ang buong Duterte sa Senado. Ako po muli, si Atty. Vic Rodriguez, number 56 sa balota, Pilipino, abogado, maisog!
Attorney Vic Rodriguez! Yung susunod po natin, epektibo.
The best ito, the best.
Lahat ng pinapasok niya, epektibo siya.
Ito ang may pinakamalaking puso. Itong taong ito ang partner ni Gobonggo kapag umiikot sa buong Pilipinas para sa Malasakit Center. Mga kababayan, ang ating susunod na magsasalita, Kuya Philip Salvador!
Epektibo!
Hey, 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 Mr. Epektibo, Kuya Ipe sa Senado, Mr. Epektibo, Phillip Salvador Senador, Mr. Epektibo, ang kuya natin sa Senado, Phillip Salvador, ating senador, Senador Ipe, Mr. Epektibo.
Magandang gabi po sa ating lahat. Sambayanang Pilipino! Sa Lunes, Mayo 12, araw ng paghuhusga. Ang maghuhusga, kayong lahat, kayong sambayanang Pilipino. Ano ang nasa mga puso nyo? Ano ang nasa isip nyo? Ako, alam ko na hindi kayo matatakot at magpapatakot doon sa kabila. Duterte kayo o hindi? Duterte kayo o hindi? Mahal niyo ba si Tatay Digong? Mahal niyo ba si VP Inday? Totoo ba yan? Kahit ano mangyari, hindi tayo magpapabili. Pag binigyan kayo, tanggapin niyo. Ang pamilya din yan. Pero ang kinabukasan ng mga kabataang nakita nyo kanina, nakita nyo kasama ni Senator Robinhood Padilla. Nakita nyo kung sino ang mga nangangailangan ng magandang kinabukasan. Salamat po. Sino ang kailangan nyo? Ang mga mambubudol o ang Duterte 10? Isigaw niyo yan! Hindi ko marinig.